Astig. Right. Tingin ito yung punta sa paaralan ng mahika. Ngayon si Grace. And siya ang kumukontrol sa hangin.
Ano yon?
Ni Milking siruan nagdulasang ng liham. Titingnan natin. Isa itong invite. Pansin sa mahiwagang paaralan. Wow.
Mangarinit knob. And sing ito sirena, si Jess. She yung nagkocontrol na.
Tubig.
Gustong-gusto ko ang lumangoy sa gitna ng isda at mga koral.
Oh, ang perpekto kong asul na buhok!
Wow! Ang At typing the sound to certain iways night ends.
Ako ay nakapag-enroll sa paaralan.
Wow, magic!
Oh! Natutuwa ako!
Ako si Monica. Kontrolado niya ang apoy.
Huminga ng palabas at mag-relax. Ano ito? Isang sulat? Oh, ito'y umuusok. Kailangan nating patayin ito agad-agad. Halos wala ng oras. Tingnan natin kung ano ang sinasabi. Naghihintay sila sa akin sa mahiwagang paaralan. Hurra!
Kay gandang maaraw na araw ngayon. Napakagandang oras para sa paglalakad.
And that's Sophie, and I'm glad that things happening.
Oh, ano ito? Nakaka-interes. Ito ay isang liham. Sige.
Inaanyayahan ako sa mahiwagang paaralan. Sa wakas, ako ay...
Matagal ko nang hinihintay ito.
Kailangan nating mag-impake ng maleta.
Wow! Mga babae, tingnan niyo kung gaano ito kaganda dito.
Hello mga babae. Mag-aaral tayo ng magkasama. Iminumungkahi kong pumili tayo ng mga higaan. Kukuhanin ko ang nasa ibaba.
Siyempre, ako ang magiging nasa itaas. Sa tingin ko, naiwan ko ang maleta ko sa ibaba. Paano ko ito iaangat? Siguro oras na para gumawa ng magic. Tingnan natin. Halika dito. Maleta ko.
At ang aking unan. At ngayon, lahat ng iba pa.
Ang sarap nito.
Kunin natin ang lahat.
Ang mga notebook ko.
Oh, may natirang kumot. Kailangan din natin itong ilabas. Halika dito. Kaunti pa at... Ooh! Ay, parang nasobrahan ako. Kailangan ko ng tulong para makaalis. Or siya, tawa lang ng tawa mga babae. Pero aayusan ko ang kama ko. Magsimula tayo.
Fano a prenas koing oing buldamant. Kay enganos. That was hot away a horse that color swing. Abasaan po ang aking maleta sa tubig. Uwag sa mga bagay na ito. Ako ay guess may notebook ko.
Sa tingin ko, matulungan kita. Kaya, sandali lang. Ngayon, magiging tuyo na ang pasasalamat mo.
Oh, salamat. Pero, parang may nasusunog dito? Hintay, may malaking butas sa notebook ko. Oh, hindi. Itigil mo? Hindi.
Sa tingin ko medyo nadala ako. Nangyayari ito sa akin.
Napansin ko na wala talagang mga halaman dito.
Panahon na para ayusin ito. Magdagdag tayo ng kulay.
Teka, sabi ko kaunti lang pero... Umuungol ka ba? Tumigil ka! Tama na yan! Bumalik ka sa maleta. Uupo ka dyan hanggang sa matutunan mong magpakabait. Essing young girl. Sige na! Pumasok ka!
Itong mga halaman. Sige. Sige.
Perfecto. Malapit na ako.
Kailangan mong tiisin ang paliligo ng matagal.
Ayan na.
Pow! Nari, Frey, pabukod-bukod ko si maleta. Alam mo ang mainitin kong ulo. Palagi kong ginagawa ang pinaka-necessary na hakbang.
Mga kakailangan kong gamit.
Perfecto.
Bakit mo kailangan ng pamatay sunog?
Huwag kayong mataranta mga babae. Alam ko.
On service ko in sitwasyon.
Nagpapanik ako!
Was panic. Ayusin ko ito ngayon. At patayin na natin.
Mas maganda ito.
Winston mais spice ang maliliit na bagay at ang Zelga ay napuksa na ang apoy.
Mga babae, huwag mag-alala. Ayos lang yan. Ang maganda kong kuna.
Parang tunay na ulap. Perfecto.
Mas maganda na ang kama ko kaysa dati.
Oh, gustong-gusto ko rin ang bago kong kama. Ang kama ko ang pinaka-cute. Using pa siwagay na sa map alasawan ng data. Wala na first thing na ng schedule. Unsing una nating aralin? Using batas ng mahika. Panahon na para ayusin ang aking bag. Hughes Havas Alikene. Ending Erlin, Eka interest. Haninas?
Papunta na kami sa...
Oh, Monica, handa ka na ba? Medyo late tayo sa unang araw.
Nagtatanong ako kung ano ang ating...
Ang isang guro ay magiging parang
Ano ang gagawin natin?
Mag, sa perla ng matematika. Kailangan yung kahanga-hanga and
Nerf lahat ng t-shirt. Sana handa na kayong lahat.
Para sa aralin, pero una, tingnan natin kung ano ang kaya mong gawin.
Jess.
Pumunta ka sa pisara. Ah, ako? Ayoko pero... Sige.
Ipakita mo sa amin kung ano ang kaya mo.
Kaya ko?
Sige na!
May ing may ko? Okay, tingnan mo. Nga si controlling sublitis to.
Kita mo?
Ikaw.
Oh, wow.
At kaya ko rin silang i-juggle. Maibabangon mo ba sila? O hindi, hindi masyadong mataas. Mukhang hindi na baby ang mga bular.
Anong ginawa mo? Kalang sumisexual is federal. Umupo ka. Sige. Tayo na doon yung Kiban Ken Grace.
Handa na ako.
Sige, sorpresahin mo kami.
Ngayon, gagawa ko ng maliit na pagong.
Renato, gusto namin ng ganon.
Oh. Pwede kong dagdagan ng kaunti. Hindi masama, hindi masama, kaibigan. Sa tingin ko, sapat na yan. Ayos, tigil na. Tigilan mo na bago pa masira ng ipo-ipo ang buong silid-aralan.
Ano?
Hindi ko ito mapigilan! Ayaw makinig sa akin! Oo, sandali lang!
Sa tingin ko, aalis na ako ngayon. Oops.
Saan ka pumunta?
Guys. Magsisimula ako sa isang simple. Hidden Waser. Your mess hupleta. Marumas humpreda limos gusto. Alhin ang nagbabagang puso. Pero talagang kaya kong maging mainit. Mag-ingat ka.
Oh, huli na. Mukha kang
Multo? Ayos, hanggang dito na lang. Pumuti na ang buhok ko. Aalis na ako.
Gusto ko ring ipakita sa iyo kung ano ang kaya kong gawin.
Oo, halika na. Hindi na naman ito magiging mas masahol pa.
Ngayon, kaunti pa.
Siguro, mas mabuting umalis bago may mangyaring iba. Sandali, ang galing! Anong ganda? Kamangha-mangha ito. Ano ang mga bagay na ito? Hindi naman nila ako iniistorbo. Teka, Sophie, anong ginagawa mo?
Eh, hindi ako.
Okay, pasensya na.
Ano ang ginawa mo?
Panahon na para umalis ako.
Kita-kita sa susunod na aralin.
Mia?
Kayo nga na smells balam.
Pwede pa ninyo ako. Compute in earthing ear Osarian. Sawa Saikor yata tuktuk there. Meron akong ideya. Work party tayo bilang parangal dito. Lagyan natin ng kaunting ningning at kaunting musika. At
Isang disco ball.
Magdadagdag din ako ng mga halaman para sa kagandahan.
Ngayon, oras na para mag-enjoy.
Kawanggawa.
Sa music. What is awesome monster my? Pobang mas masarap kaysa cotton candy. Ah, naging medyo nakakapagod. Ayusin natin ito. Mas mabuti ito ng ganito.
Wow! Sa tingin ko kailangan natin ng mga inumin. Abracadabra! Maliwanag at matamis na mga cocktail para sa mga maliwanag na babae. Perpekto! Kumuha ka na!
Mag-enjoy kayo, mga girls.
Wow! Mga girls, may dala rin ako. Popcorn. Ngayon, lulutuin ko ito ng ilang segundo lang at
Lagot sila!
pumutok ang popcorn. Mukhang nasobrahan ako. Ayos lang yan. Masaya rin naman pala. Mag-subscribe sa MultiDO para hindi mahuli sa parehong nakakatawang mga hamon at orihinal na mga video. Hanggang sa muli, mga kaibigan, mag-subscribe at i-like.